Doon na muna tapusin natin. Titignan natin anong hirit ni Boy Pick Up. Are you ready?
Ay!
Go!
Ay, bakit?
Kala ko aray.
Bakit ba Dahon ang pangalan mo? Dapat pader.
Akala ko, akala ko sabi mo, aray.
Di pa ako tapos, pater na malambot na nakakatakot. Nag- Nag-iiba.
Okay, game! Puro dada, puro daldal. Wala ka namang kwenta sa magsalita. Di mo lang gets!
Ay, ay, teka, tuloy na natin. Ready, Boy Pick Up? <laughs> Go!
Ay! Neneng B, ang sarap mo sigurong halikan.
Bakit?
Kasi, ang Ingles ng truck ay truck.
Nasa rurok ka ng tagumpay, pick up!
This time, second round na tayo. Tignan natin anong, hu anong huling hirit ni Boy Pick Up. Are you ready?
Ay!
I'm sure walang kwenta. Yan na.
Neneng B, hindi ka magsisisi kapag ako ang minahal mo.
Bakit?
Kasi ang pangalan ng poodle ko ay Jamabel.
Huh? Dapat gawan ka ng rebulto, pick up!
Alright. <laughs> Ito talaga. <laughs> Okay, tignan natin <laughs> kung sino ang iboboto ng mga taga Palawan State University.
Rebulto.
Mas gusto niyo ba si Dahon?
Ganda naman. Sa lawit.
Dapat gawan ko ng rebulto, pick up!
Back up, tandaan mo ha. Tandaan mo ha, back up next time.
Back up! Kailangan ko ng back up!
O si Boy Pick Up! Ang nanalo. And still, the undefeated Boy Pick Up!